Maano na pala ang buwan, oh, ayan. Pabilog yata. Malapit na bang mag full moon? Hi guys! Welcome back again to my channel. At ngayon, again, mag-harvest na sila ng kanilang binilad na bigas palay.
Harvest na yung tawag kanina eh.
Sino day?
Harvest na yung tawag kanina eh.
Ay, oo. Yung magtipon na po sila ng kanilang mga bigas. Eh kasi sayang naman guys kung hindi nila pagtiyagaan ito. Kaysa Pilipinas, mahirap maghanap ng pagkain doon. Kaya sayang kasi pag itapon. Kaya alam mo naman tayo, Pilipina, kailangan sinupin. Kasi sayang. <clears throat> Sayang lang kasi pag itapon.
Okay na sana, kaso nag-vacuum. Huwag mo sabihin na may uod.
Ano?
Okay na sana, kaso nag-vacuum pa.
Ayan. Ginaano na siya, yung tipunin na siya guys kasi nabilad naman ito ng the whole day ngayon. Super init siya. So, pwede na siyang ano, tiklopin. <coughs> Ay, excuse.
Malas nga pag gihutoy.
<coughs> Excuse lang, ha?
Gihutoy mag-vlog.
Nasa mid lang po ako.
Gihutoy mag-vlog.
Ayan si Ann. Ayan. Sikap kayo, sikap. Ayan, yung isa si Rose. Taphan guys, kay para malinis na at itago na nila yung kanilang mga ano, mga naipon na bigas. Kasi pag hindi mo gaganyanin guys, itatapon lang naman yan siya. E di sayang na sayang po talaga. Marami pang makinabang na magkain ng bigas na yan. So kailangan talagang pagtiyagaan lang.
Last month na ning kinaon sa Pinas ba? May bawa na ni pagkuan, pagkaon na mo ani sa Pilipinas, ug wala may among tingog. Pag ma-Regine na gani, Regine, Regine. Ug masilindiyon na. Muna na siya.
Mauna daw to siya guys. Kabati mo. Bisaya kasi hindi ko masyado maintindihan yung malalim na Bisaya. Pero wag ka. Mistisa Bisaya din naman ako eh. Ah, ayan. Ako lang taga-video sa kanila guys. Taga-video lang ako. Ah, hi.
Nag-video lang si Inday.
Taga-video lang ako.
Siya yung may-ari ng daanan na.
Hindi naman.
Siya ang may-ari ng rooftop.
O kasi guys, mainit pa rin talaga.
Para
Kahit na gabi na ngayon. Ah, anong oras na ngayon na?
init, guys.
Ah, init talaga siya guys. Kung araw, hindi mo kayanin. O, alas 9:25 na ng gabi guys, pero talagang mainit.
Kaya
Tingnan natin kung ano ang weather niya. Kung ilang ano.
promise, guys.
Oo nga, talagang mainit siya guys. Ano ba ang weather ngayon?
Oh, sana ba? Papanood kayo ng weather. Kung ilang weather tayo ngayon. Ito kasi dito, hindi kasi dito ma-show sa kabila kong cellphone, may show siya. Pero dito hindi. Kailangan i-search mo pa siya. Weather! Pati ako guys, pinapawisan ako. Ano bang weather natin ngayon?
Wala na na pili-pili, guys. Kasi go na to sila, guys.
Oh, 41 degree. At least imagine guys, 41 degree ha. Gabi pa ito ha. Grabe oh. Just imagine, kaya pala mainit, maalinsangan. Ako'y pawis na pawis oh. 41, ang taas. Kung araw guys, hindi mo kayanin. Ako kung magsampay ako dito, around 4 or 5. Kasi talagang puputok sa ano yung ano mo, sa sobrang init po. Hala, sige, trabahante, bilis-bilis.
Yari, lagi mi og Kuwait para mangani og bugas.
Mao. Kasi guys, sayang talaga pag itapon lang namin yan sa basurahan. Kaya pinagtiyagaan lang namin kasi alam mo marami pang makakain na tao dyan. Sa Pilipinas, maraming nagugutom na mga tao. Tapos itatapon lang ang bigas. Sayang po talaga. Eh kasi naman dito, meron naman kasi silang
Grabe di mo pagbugas. <laughs>
kasi naman dito guys, meron kasi silang co-op na every month kukuha na lang sila ng bigas sa ano. Parang butas man yung sako mo.
Butas ang isa. Ang isa.
Tapos mura lang ang bigas nila, isang sako sa ano is parang 7 KD lang yata ang bagsak ng isa.
6 kapin.
O 6. Eh, palagay na lang natin 7. Mura talaga kasi yun sa co-op kasi nila yan. Tapos gamitin lang yung civil ID. May supply nila kasi yan pero konti lang ang bayad. Yan sa co-op.
Pero at least parang 2 araw na rin yan nabilad kasi simula kagabi. Super init hanggang ngayon. Buong maghapon. Super. Andun nga pala yung tuyo doon, oh.
Napunin sa mga 25 kilos.
Oo, ah. Siguro yung kasama ko mga ganito ang nakuha niya. Ganyan kalalaki, oh.
Di ba ka mabusbos ang karton ni?
Hindi, ayusin mo lang. Ako noon,
Dili ako patunga na ko ni. Kini niya siya sa usa ka karton.
nakapakargo man ako. Oo.
Kay nagatong mga oil nako dito sa pikas karton.
Oo, wag niyo lang sabayan. Pwede, pwede.
Kini siya kay butangan ako katong murag katong PT ay bedsheet bitaw nga kuan.
Yan ang i-ano mo.
O kanang muyok comforter na ako sa ilalim pailalom nako.
Ako noon, nakapaano ako, dalawa kami noon ni Jean, hinatian namin yung isang sako. Di ba, Ros, naalaala mo yung sa sobrang dami ng bigas ni tatay noon? Diyan, oh, nakapile. Nakahingi kami noon ni Jean, isang sako, pinaghatian namin. Pinakargo namin yun. Tapos, ano pa, yung sugar, nakapakargo din ako. Itong huli, nakapakargo din ako ng sugar. Yung ako naka-receive na pag-uwi ko doon sa Pinas.
Day, nagkuan mi ako siliday.
Ay, meron man dyan. Saan ba yung walis niya? Sa likod. Okay guys, maglilinis daw sila ng ano dyan. Oh. Bibigyan ko na lang sila ng walis. Ito po yung hose namin guys, tingnan mo. Kasi kung bari time, imbaga kung winter time na, dito sila nag-uupo, dito sa may parang little garden. Pero ngayon kasi sobrang init, no, tingnan mo, namamatay yung mga bulaklak kahit diligan ng dilig. Ito na lang ang namintin, oh, lumalaban sila sa init ito. Oh, lumalaban sa init. Yan. Lumalaban sila sa init. So everyday talaga, yan, dinidiligan po yan talaga siya.
Pagkasinhig, sinhig ra po, di po siya magdalagaspan.
Oo, babalikan ko yung dustpan kasi nandoon sa loob. Eh, kasi ito dyan lang, kinuha ko. Yala, okay guys, thank you for watching.